Yo, what's up mga boss? San Miguel Beermen, handang itrade lahat ang kanilang mga players maliban lang kay Junmar The Kraken Fajardo. Ang San Miguel Beer nga ay willing i-trade ang kanilang lahat na players except lang kay Junmar Fajardo. Unahin na natin ang San Miguel Beer Blackwater Bossing Trade kung saan ibibigay ng San Miguel si Moala Tautuaa, Jeron Teng, Jericho Cruz, Juami Tiongson plus twenty twenty-five second round pick kapalit ni Christian David at ni Sedrick Barefield. Sa San Miguel Beer at Northport Trade naman ay ibibigay ng San Miguel si Andreas Cahilig kapalit ni Jio Jalalon. Ang sumunod ay ang San Miguel at Terra Firma Dyip Trade kung saan ibibigay ng San Miguel si Chris Ross at Rodney Brondial plus twenty twenty-six first round pick at S M B second round pick kapalit ni twenty twenty-five first round pick kung saan ito ay si Quentin Millora Brown. Kung mangyayari ito mga boss ay lalakas ang S M B kung saan magkakameron ng Twin Tower ang San Miguel. Ito ay si Junmar Fajardo at si Quentin Millora Brown. Samahan pa ng dalawang malupit na point guard na si Jio Jalalon at si Sedrick Barefield. Pag nangyari to ay magiging franchise player na nila itong si Quentin Millora Brown dahil alam natin na si Junmar Fajardo ay umiidad na. Thanks for watching mga boss and God bless!